Ngayong gabi mga idol ay nagluto ako ng spicy paklay. Tapos meron din po hindi maanghang kasi yan po ang para kay misis at sa mga anak ko po mga idol. At syempre kasama ko ang aking buong pamilya sa isang hapunan. Ngayon ay sama-sama naman kami food tripan sa aming bahay sa aming masarap na ulam. Ngayong araw mga idol ay pag-uwi ko galing sa aking trabaho ay dumaan ako dito sa palengke. Meron naman po nagbibenta ng mga laman loob ng karne ng baboy at sakto naman po yung request ni Sir Rimbert Kahita na magluto tayo ng paklay kasi hindi niya naman po kabisado mga idol. At sakto naman po mga idol kasi meron naman po tayong blessing na natanggap po galing kay Sir sa Amerika po, isang viewers natin na nanonood po sa ating YouTube channel mga idol. Kaya papasalamat po ako at sir, maraming salamat po, natupad na rin po yung request mo. Pagkagising ko sa umaga mga idol ay naghilamos ako at nagtingin ako sa itaas. Napakaganda naman po ng panahon. Bali kagabi ko pala yan mga idol, no, pinakukuluan po yung laman loob ng karne ng baboy natin. At dumaan na po ako at lumabas ako mga idol, bumili ako ng mga rikado. Dito pa rin po yan sa suki ko kay Uto, at shout out parati sa iyo Uto. Napakabait mo at napakamura po ang bentahan ng mga rikado at gulay mo. Maraming salamat, God bless you. At dumaan din dito ako mga idol sa aking suki sa panaderia, bumili ako ng pandesal. Napakasarap kasi habang mainit pa po mga idol. At umuwi na rin ako kasi meron tayong pinapakukuluan tulad nito, yung laman loob ng baboy. At sakto naman po ay malamig na po yan mga idol pagdating ko sa aking bahay. At ngayon po ay atin na yan hugasan ng maayos mga idol. Kasi sa isip ko mga idol, ganyan siguro ang proseso sa pagluto kasi hinugasan. Depende po yan sa inyo mga idol. Sa akin lang po ay para matanggal lang po yung amoy at yung lansa ng ating laman loob ng karne ng baboy. At kung paano ako magayad mga idol, ginanyan ko lang po mga idol, maliitan lang, pangpaklay lang talaga yung pormahan. At sa bituka naman mga idol, nakadepende po sa inyo kasi ginanyan ko na lang po, maliitan o malakihan ay sakto na po yan para sa atin o sa amin o sa inyong lahat mga idol. Ito pala ang simpleng rekado mga idol.
Hello po mga idol. Yan, magandang umaga po. Ito na po yung kagabi natin na nilaga. Ito po mga idol. At ito na po, nagayat natin. Gawin pala natin itong paklay. Ganyan lang tayo maghiwa mga idol. Tapos ito pala yung gagamitin natin. Meron tayong carrots at saka sayote. Tapos ito, bell pepper, siling haba, sibuyas, luya, marami at bawang po mga idol yan. Yan po lahat mga idol ang gagamitin natin sa ating paklay. Shout out pala sa nag-request kay Sir Rimbert. Yan, maraming salamat po. At sana po mga idol, panoorin nyo ang full video na ito. Yan, God bless po sa inyong lahat. Magandang umaga po.
Yun, nagayad lang ako ng sibuyas tapos bell pepper o atsal mga idol. Pagkatapos yung bawang po at yan po ang lahat. Meron din tayong luya, pangpatanggal po ng lansa at amoy. Ginanyan ko lang pala yung sayote mga idol ng maliitan at yung carrots. Depende po yun sa pormahan po at sa style po ninyo sa paggayad. Sa totoo lang mga idol, first time ko po makapagluto ng ganitong paklay. Hindi ko po kabisado, sa totoo lang po mga idol. Dahil meron naman po nag-request sa atin yung viewers at followers natin mga idol. At syempre, i-grab na natin to kasi subukan din natin mga idol kung masarap ba o hindi ang pagluto sa atin ng paklay na spicy o hindi spicy. At kung may kulang naman po mga idol, no, wag naman po tayo magbash kasi hindi naman tayo perpektong tao. Yan. <laughs> Bawal judgmental kasi ginagawa ko lang yung best ko mga idol at ginagawa ko rin yung tama para sa akin. Gusto ko lang po masaya yung aking followers at viewers sa ginagawa kong ito mga idol. At mabusog na rin yung aking pamilya kahit hindi masarap o masarap man yan na ulam mga idol. Siyempre magpasalamat pa rin tayo sa itaas mga idol kung ano po yung binigay niya sa atin at kung ano po yung biyaya na natanggap natin araw-araw. Yan, masaya na po tayong lahat dyan. Shout out pala sa lahat ng mga baguhang followers natin mga idol at yung mga OFW at yung mga trabahador natin sa Pinas. Sipag lang at patuloy tayo sa ating mga pangarap mga idol. At sa lahat po na nag-request mga idol, no, dahan-dahan ko lang po ito ginagawa kasi hindi ko naman po kaya araw-araw kasi meron akong trabaho mga idol. Gabi lang po ako makagawa ng content at bukas na rin po ako makapag-upload ng mga video ko mga idol. Pasensya po mga idol kung konti lang yung oras natin at gabi lang po. At siyempre naluto na po ang lahat mga idol. Sabayan niyo po kami sa aming hapunan.
The name, the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, salamat sa pagkain, Lord. Amen. The name of the Lord, the Son.
Yan, amen. Kain tayo, mga idol. Ito, ang paklay na hindi siya maanghang mga idol ah. Yung maanghang lang po yung sa atin. Sa kanila lang yan kasi hindi yan sila kumakain ng may anghang. Kaya yung sa atin na yung mga idol. Meron din tayong juice. Yan, na malamig. Misty. Yan, napakasarap po. Kain tayong lahat mga idol. Meron din adobong pato. Binigay ng asawa ng pinsan ko.
Maraming salamat kay Sir Rembert Kahita sa request at maraming salamat po sa viewers natin na sa Amerika na nagbigay ng malaking biyaya sa atin mga idol. Sana naman po mga idol, paki-follow yung ating page at paki-share ng ating video at paki-iwan na rin po ng comment para malaman natin mga idol kung saan umabot yung video natin mga idol. Maraming maraming salamat po sa panonood. God bless at ingat po palagi.